Mga kabrigada, ang investigasyon hinggil sa natuklasang drone sa Masbate, muling ipagpapatuloy sa Senado ngayong linggo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikakasa na muli sa Miyerkules ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones ang kanilang ikalawang pagdinig hinggil sa natuklasang submarine drone sa Barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Maaalala, naglabas kamakailan ang Armed Forces of the Philippines ng kanilang forensic findings kung saan sinasabi nila na may posibilidad na galing ang mga naturang drone sa Chinese Communist Party. Lalo na't may SIM card mula sa isa sa mga limang drone ang natuklasan naman na nagkaroon ng huling kontak sa mainland ng China. Ngunit maliban pa rito, layunin din na naturang pagdinig na silipin ang hinihinalang maritime spying activity ng anim na Chinese nationals at isang Pilipino sa Subic, Zambales. Kabilang naman sa mga inaasahang dadalo sa pagdinig ay ang chairman nito na si Senate Majority Leader Francis Tolentino at maging ang ilang senador pa tulad ni na Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senate Minority Leader Koko Pimentel at Senator Christopher Bong Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!